Ayan mga guys.
Ari, o, kadamo.
Nag-harvest na si sister ng kanyang upo mga guys.
Ito.
Ayan.
Lapit ka dito.
Maraming bunga.
No?
Maraming bunga mga guys.
Ayan.
Oh. May, ayun, maliit pa yan oh. Maliit pa.
Nangasablay ra di ay may ato pa gali o, tingnan mo.
Ha? Hindi mo nakita? Ah, ito ang dami.
Ayun oh. O, tingnan mo oh, nasablay. Are, i-ano mo oh.
Ah,
Ayun.
There.
Oo. Ang dami pa lang. Hindi mo napansin lang.
Paki, paki ano.
Mm, pati si sister, oh.
Ah, ito, ito.
<laughs> Mm, ayan. Oh, ready,
Ayan.
ayun, meron pa oh.
set,
Madami.
Doon sa kabila, marami din.
go.
Hmm? Ibenta mo na lang to.
Sinong bibili? <laughs>
I-ano mo, i-post mo?
Oh, yung...
Si ay ikaw daghan kailang ano.
Kahit, kahit tag,
Ay, ma mara- marami ding gulay sila doon.
sino?
Ay, naka-video tayo. Yung <laughs> makuha.
I, i butang ko ni sa
Uh.
ibutang ko ni sa ano. Na. Yan.
Ang dami, mga guys.
Ay, yung isa doon ila.
Kahit lima or tatlo ka euro.
Ay.
Ayun, mga guys.
Yung isa doon kunin.
Yung mga taga dito, hindi nila kilala yan, no?
Hindi.
Hindi.
Mm-mm. Kaya sabi ko, what is that?
May isa.
<laughs> Nasa, ano si Tsurara.
No.
Oo, may ito ako.
<laughs>
<laughs> Hindi niya kilala.
Ay, yung Margoso, wala.
Meron siya, oh. Orgoso.
May may marguso pa pero pero ano lang.
Ah.
Jutay. Hindi ah.
Nagluto ka lang ba? Nagluto ko rin Margoso. Lagi ko itlog.
Ah.
Oh my God.
Masarap yan, may itlog.
Yeah. Parang mong bumalik.
Ah.
Parang ano? Ah, di ka kaayan, margoso?
Eh, mo dati, ikaw ko niyan. Bakit iba na ang ano?
Ah.
Galain na siguro ang sikmura, no?
Yeah? Ah, sa akin, inano.
Ito, okay to.
Pinatong.
Okay lang yung parang madulas. <laughs>
Ah.
Mm-hmm. Mayroon pa sa kabila.
Saan?
Dito.
Mm.
Ito oh. Mayroon din. Tingnan mo.
Ah, laki niyan. Mm.
Dito. Ito sa lalim.
Hala, ang dami. Hmm.
Mayroon pa dito. Marami.
Puno lang to ang ano?
Mga tatlo ka puno.
Kalubay?
Isa dito, isa duha diri. Yung mga maliliit.
Oh, mabilis lang lumaki, ha?
Oo, pag maganda ang ano, weather.
Pero nung dati, nung last year, nagkadalaglagan lang, no? Doon?
Mm, dami pang mga maliliit yung iba ano eh. Parang hindi na kaya ang lamig.
Oo.
Yeah.
Yeah.
Tapos,
Oh, kaya ang kalubay diri ano siya no, inang tubigon.
oo, kasi ano eh, malamig.
Malamig.
Marami next week malalaki.
Ayun, ang ganda ng ano, oh, laki oh. Sunflower. <laughs>
Ah, ito?
Oh, laki ha.
Na ano na. Oh, ito. Mar <laughs> daw, daw market.
Ayan ang harvest.
Daw market.
Ah, oo, sa ano, sa Nara ba?
Mm, mm.
Tag lima ka pesos ang ang pundok.
Ang tumpundok.
<laughs> Kunin ko yung kalabasa.
Ah. Ilang minuto to?
Kakapon yung kalabaw. <laughs> Kalabaw.
Ha?
Ilang minuto?
Alam.
Ang imong music, makuan gid ka ana. Mm, gwapa sa taga-harvest. Oh, naka-heels. <laughs> Ayan ang taga-harvest dito sa amin.
Wala pa rin ko pangiski sa ano. <laughs>
<laughs>
Ah, ito.
Oh, kalabasa.
Kalabasa, ah, ayaw niyang
Pompoen.
punpun, ang tawag niyan.
Kalabaw.
Kapun o punpun?
Punpun. Pwede na yan.
Pwede na yan.
Punpun.
<laughs> Pwede na yan.
Ah.
Je moet, zeg, Josine, je moet, je moet meedoen voor de kleinste pompoen.
Pwede na yan kainin.
Niet voor
Ah.
Ay, ay, ay.
de grootste.
<laughs> Hinagroto. <laughs>
Teka, pa-picture muna niyan.
Dat is ook niet de kleinste.
Ano sira? Ha?
Ah, na ano siya na.
Pa-picture muna ako niyan.
Hey, pompoen.
Ay, maharvest na pala ang ano, ang patatas. Kasi sa akin, sabi ko hintayin ko
Oo. Ano pa lang, wala pang four minutes.
Ah, okay lang.
muna, pwede na pala.
Okay, bye-bye.
Ilang months ba ang